Ayan mga kapinoy, at marami na naman po tayo mga bagong pisang sisiw, darag at parawakan. Yan mga kapinoy. Ano, marami pa tayong itlog na nakasalang. Yan o, dami na naman mga kapinoy. Siguro mga nasa mahigit 20 itong mga sisiw na napisa na to ngayon mga kapinoy. Ayan o. So marami na naman tayong ibababang sisiw. Bukas to mga kapinoy. Pwede lang ibaba itong mga sisiw na to kasi medyo malalakas na sila. Yan, good morning sa atin lahat mga kapinoy. Dito tayo ngayon sa ating backyard farm. Sa magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin po sa ating mga OFW na nagtatrabaho saan man panig ng mundo. Good morning po sa ating lahat mga kapinoy. Gutom ako eh. Tik natin mga alaga natin dito mga kapinoy. Yun. Ay, natanaw akong itlog ng parawakan natin. At kuha tayo ng itlog ng parawakan. Ngayon mga kapinoy, may natanaw akong isang itlog ng ating parawakan. Yan. Kunin natin. Yan mga kapinoy, oh. Laki ng itlog ng parawakan, oh.
So hindi ko po masyadong binibigyan ng maraming pagkain itong ating parawakan kasi mabilis po itong tumaba mga Pinoy. Baka maapektuhan po kasi yung mga pangingitlog nila. Kaya unti-unti lang po ako pag maglagay tayo ng feeds nila. Yung mga alaga natin mga bibi, oh. So maganda na pa yung panahon natin dito ngayon mga Pinoy. Kahapon, hindi umulan. Hopefully hindi rin umulan ngayon para matuyo yung lupa dito sa atin, sa ating backyard farm, kasi putik talaga mga Pinoy, lalo na pagka talagang diretso yung pag-uulan. So ngayon is okay naman. Ayan mga Pinoy, maaraw. Maganda yung panahon, sana magdire-diretso. Ayan, oh, nagbibilad pa yung ating mga naka free range. Tayo sa ito mga Pinoy, itong mga darag na to is binigyan ko to ng vitamins kasi mapuputla at saka matamlay kumain. So inobserbahan ko, binigyan ko to kahapon ng isang araw ng supplement. So tingnan natin kung maganda yung magiging epekto sa kanila. So yun mga Pinoy, at meron din ako natanaw na itlog dito sa ating darag. At kuhanin muna natin mga Kapinoy. Ayun oh. So kuhanin natin yan. Yan. Yan mga Kapinoy oh. Isang parawakan, saka isang darag. Yan. Sarado muna natin itong kulungan. Yan oh.
Yan mga kapinoy, oh. At marami na naman po yung ating itlog ng bibe. Yan po, oh. Nakahalo pa yung isang itlog ng ating native. Kasi po, nilinis ko kanina yan mga kapinoy, oh. Tinanggal ko yung mga ipot ng mga bibe. Kasi po nung nag-uulan, so dyan po sila nagtatago. So tinanggal ko muna yung mga ginikan. Kasi yung mga ginikan mga kapinoy talagang puno ng ipot. So yan, at bukas pagka diretso pa rin yung araw, lalagyan ko po ulit yan ng ginikan para po mangitlog dyan yung mga ibang mga bibi natin at saka yung ibang mga manok. Yan ang mga Pinoy, oh. Sipag pong mangitlog niyan eh, oh. So meron na po akong nakolekta dyan. Pero meron na po yung 10 na nilagay ko doon sa may iniipon kong mga itlog. So pagka kuan, isasalang ko po ulit yan pagka po nag-uulan. Pero pag nakita ko pong diretso pong umaaraw, hindi po natin kukuhanin para po mapisa ng natural. Ganun po ang ginagawa ko dito mga kapinoy, para po hindi sayang yung mga itlog ng ating mga bibe. Para po yung mga sisiw, pag nakapisa tayo, meron po tayong ibebenta. Itong ating chocolate Orpington mga kapinoy is nagkako na yan. Sumasampa na po yung ating rooster. Sana po makapag lay na rin to ng makapag-drop na rin ng egg tong ating hen na chocolate Orpington. Mga kapinoy, oh, pumupula na yung mukha ng ating hen. Indikasyon po yan na malapit na po siyang mag-drop ng egg. Ganda ng balahibo mga kapinoy, oh.
So, yan muna po ang mga update natin ngayon dito sa ating mga alagaan, mga Kapinoy. At hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!